Hello, magandang araw po sa inyong lahat. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin, ano, ah, Martin Tambaloslos Romualdez. Namimigay na naman po ng ayuda at talagang nangangampanya na para sa twenty twenty-eight. At uh, may mga pinapatugtog pa na jingle, no? Campaign jingle niya. Uh, pag-usapan po natin niya mamaya. At itong uh, si Quiboloy, tukoy na raw ang kinalalagyan ni Quiboloy dahil may nasagap daw na heartbeat. Alam na nila kung saan yung lugar na yon, na nasa bunker daw. Ibig sabihin, nasa ilalim po yon. Uh, pag sinabi mong bunker, ito po yung taguan, ano? Kung mayroong uh, bomb o atomic bomb o nuclear bomb na pasasabugin, doon ka po tatakbo. Yun po yung tinatawag na bunker. Or pwede rin naman gawing taguan, no? Hideout. Uh, tukoy na raw ni Torre, kaya lang hindi niya raw alam kung saan yung entrance. <laughs> Matatawa ka rito sa kay Torre na to. O baka dahilan lang yan para magtagal sila sa loob ng K O J C. At uh, pag-usapan po natin yung uh, anti-Duterte na si Ronald Llamas na political analysis ko, no, ay tutuluyan daw si V P Sara na i-impeach sa Kongreso. So yan po ang uh, pag-uusapan natin, pero bago tayo magpatuloy, uh, paki-like po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Okay, uh, napanood ko kanina sa YouTube channel ng House of Representatives. Nandoon uh, si Tambaloslos sa Lipa, Batangas, kasama yung mga official elected ng Batangas. Ando si Lani Mercado. Uh, halatang nangangampanya na. At ang daming tao doon. Ay mamimigay daw siya ng five thousand each. Ewan ko, each family yata o per person. Pero ang daming tao. Uh, may mga picture po ako. Uh, ipa-flash ko na lang sa screen. Ito po yung sinasabi natin na kapag hindi talo, hindi nila binabangga. Kagaya ni Risa Hontiveros, pinag-iinitan yung budget ni V P Sara doon sa children's book. Ginagamit daw ni V P Sara ang pondo para sa sarili niyang libro. Yan po ay hindi dapat, hindi nararapat, at yan ay kanyang tututulan. Ito pong ginagawa ni Martin Tambaloslos Romualdez ay obvious na obvious po na ginagamit ang pondo ng gobyerno, pera ng bayan, para mangampanya. Kampanya na po ang ginagawa. Panoorin nyo sa YouTube channel ng House of Representatives. Namimigay na naman siya ng cash assistance at iba pang assistance. Eh, pag hindi katalo, Risa Hontiveros, hindi mo gagamitin yung kapangyarihan mo bilang senador. Hindi ka papalag, hindi ka talo eh. Pero pagkalaban, nandun ka na. Ah, numero uno kang kokontra, numero uno kang pipigilan ito. So, ano tawag mo sa mga ganyang politiko? Di ba? Uh, sana naman lang hindi obvious ang gawin. Kaya lang, obvious na obvious. At marami pang mga kabalbalan ang gobyernong ito na tahimik lang siya. Pero pagdating sa mga Duterte, eh dun siya gigil na gigil at uh, uh, parang mm, mm, yung ano niya, yung energy niya, no? Uh, talagang malakas ang energy niya. Yung uh, anong tinatawag nito? Yung uh, yung pagiging hyper niya. Talagang magilas uh, ang tawag nito. Nakalimutan ko yung termino. Pagdating sa Duterte, talagang ganadong-ganado siya. Ganadong-ganado siyang kontrahin ito, labanan ito. Pero pagdating kay speaker, wala siyang sinasabi. Obvious na obvious po, ginagamit ang pondo ng gobyerno para mangampanya. Kampanya na po ang ginagawa. Anyway, uh, dito naman po kay Quiboloy, tukoy na raw ni Torre dahil na nasagap yung heartbeat ni Quiboloy sa ilalim ng lupa. Hindi nga, hindi nga lang niya alam kung nasaan daw yung entrance. <laughs> Parang pinagloloko tayo, di ba? Pero sa isang banda, kung wala nga si Quiboloy doon sa K O J C, dapat sana man lang nagpapakita si Quiboloy kahit gumawa siya ng video, no? Na wala ako dyan, nandito ako sa uh, ibang lugar, wala dyan sa K O J C, kaya umalis na kayo dyan. At kawawa naman yung mga miyembro dyan at mga nakatira dyan na sobrang ano na, sobrang traumatic na ang nangyayari. Halos wala na silang tulog. Ewan ko kung nakakakain ng sapat. Uh, sobrang trauma na ang, ang nangyayari. At mayroon pang mga nasaktan at may namatay. So kung wala talaga dyan si Quiboloy, di ba sana uh, magpakita siya kahit picture na may hawak siyang dyaryo, nandito ako, wala ako dyan, or video, no? Gagawa siya ng video na Talagang makikita sa video na ibang lugar yon. Hindi yun K O J C. Halimbawa, nasa bundok siya. So, hindi talaga doon sa K O J C. Uh, kasi maghahanap sila ng bundok, wala namang bundok doon. Or kung meron, hindi natin alam. Kasi hindi, hindi tayo nakapunta ron. So, dapat ganun ang gawin. So, maaring nandun nga si Quiboloy sa K O J C. Kasi kung wala siya ron, dapat sinabihan niya na eh. Ang mga otoridad na umalis na kayo dyan, wala ako dyan. Wala kayong mapapala dyan. Okay? <clears throat> Ngayon, uh, dito po kay uh, Ronald Llamas, uh, talaga naman daw tutuluyan si V P Sara na ma-impeach. Kaya lang parang sablay or sumisipsip lang ito si Ronald Llamas. Uh, mas maganda po uh, panoorin natin yung kanyang interview ng mga anti-Duterte A B S C B N Network. Uh, wait lang. Ito po.
Kahit sa Senado, kung sakaling magkakaroon ng impeachment, mukhang kakayanin. Ang labanan dito ay oras, panahon. Dahil usually ang impeachment ay medyo mahaba. Dahil nga yung mga senador ay uh, naghahabol ng kanilang uh, uh, soapbox para magsalita, para makilala.
Mm.
Pero kung ikaw ay uh, incumbent, kung ikaw ay kasama ng administrasyon, pwede yan mabilisin.
Mm.
Mga pwede gawin mabilis. Dahil magkakaroon na ng, eh, ng recess sa Senado at saka sa Kongreso uh, later sa September.
Mm.
Tapos, uh, filing na ng candidacy.
So, uh, Ronald, so Sec, mm. ano anong basa mo?
Yun, yun yung kalaban dapat.
Tu- tutuluyan ba o tutuluyan ba?
Well, ang uh, tingin ko yung
Hayop sa tanong yung anti-Duterte na ano, anchor, ano? Ang tanong niya, tutuluyan ba o tutuluyan ba? <laughs> Par- parang gigil na gigil sila kay V P Sara, no? Na ma-impeach. Eh kaya lang, ano kayang ikakaso nila? Ano?
probability ay itutuluyan. No, yung probability.
Tutuluyan.
No? Pero kung sa Pilipinas kasi, anything can happen. Pwede nga overnight, magbago yan. Uh, tingin ko yung, uh, yung presidente ay hindi pa talaga nakakapagpasya. Dahil yung presidente, alam mo naman, hindi yan na uh, palaaway eh. Yung presidente ay uh,
Hmm, nako, oh. Tigil na natin to. Hindi raw pa palaaway ang presidente.
Kung hindi siya palaaway, eh bakit hindi niya sinasaway yung kanyang mga kutong lupa, mga alipores niya, na kung tarantaduhin na ang batas, kung walang yain ang mga Duterte, eh hindi pala siya pa- palaaway, dapat sinasaway niya yun. Kung talagay, kung talagang siya ay mabuti. No? At matapos siyang matulungan ng mga Duterte, at eto, kinakawawa po ang mga Duterte, wala naman siyang sinasabi. So baka galing din sa kanya yung utos or uh, galing sa pamilya niya, or talagang kung ano yung gusto nung gawin ng mga alipores niya, bahala sila. Hindi hindi siya hindi sila sasawayin. So anong tawag mo diyan? Hindi ba palaaway yan? Tapos ito pong impeachment. Mayroon pong sinabi si uh, Senate President Escudero. Ito po, pakinggan natin. Tungkol po sa mga rules ng impeachment.
Pero just in case na mangyari, sir, mauubos na naman ang oras ng Congress doon.
Um, ang oras ng Senado at Kongreso. Pero um, wala pa yata impeachment. May nangyari na bang impeachment na may eleksyon? Um, parang, meron na ba?
Pero under the law, sir, di ba, parang one year na lang sa office yung hindi na pwede mag-file ang first year in office na.
Yes. Yes, one year before.
Sa malabo, malabo. Hindi, wala.
One year, be- ang rules on impeachment is one year before, one year after, and not more often than once a year.
Ah,
Okay, malinaw. So, sino pong pakikinggan natin? <clears throat> Ang Senate President na abogado o itong si political analyst na anti-Duterte na si Ronald Llamas? Eh, sabi niya, bago mag-eleksyon, ito itutuluyan daw si V P Sara. Eh, malinaw po yung sinabi ni Chiz na one year before and after election, hindi mo pwedeng hindi ka pwedeng magsampa ng impeachment, lalo na sa mga elected official. Okay? Tapos meron lang isang beses ka magsasampa once a year. Halimbawa, twenty twenty-four, may nagsampang isa. Hindi ka na po pwedeng magsampa uli. Halimbawa ngayon, August ngayon. Tapos may nagsampa. Tapos magsasampa ka uli ng sabihin natin October, eh hindi na po pwede. At twenty twenty-five ka na uli, pwedeng magsampa. At yung one year before and after ng election, hindi ka pwedeng magsampa ng impeachment, lalo na sa mga elected official. So itong sinasabing political analysis ko no, ni Ronald Llamas na sumisipsip kay uh, Yung, sum- yung sumisinghot ng pulburon. Sumisipsip kay, uh, uh, sabihin natin si Kuting. Gusto yatang ma-appoint. At yung, yung mga opisyal pala ng gobyerno, mga in-appoint, kagaya ni Benhur Abalos, kung siya ay tatakbo na senador, automatic magre-resign po yan bago siya mag-file ng kanyang candidacy. So lahat po ng opisyal ng gobyerno ay automatic magre-resign yan. Baka gusto niya pumalit kay Secretary uh, D I L G Abalos. Itong si Ronald Llamas. Nako po, eh, maling-mali po sinasabi mo, Mister Llamas. Hindi po po pwede. Kasi August na ngayon. Ang election is Mayo next year. So, sakop na po yan ng one year. Di ba? Mahi, uh, mahigit pa nga. <clears throat> uh, sabihin natin, uh, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. So, nine months. Nine months na lang. So, hindi na po po pwede. Ang alam natin, yan ang sabi ni Chiz. Pero, pagdating sa Congress, pwede siguro nilang balasubasin ang Constitution, ang rules of impeachment, eh, may tatawid nila yan. Pero according sa ating Senate President, hindi po pwedeng sampahan. One year before and after, no? Uh, siguro talagang ang nais lang nila talaga pabagsakin si V P Sara dahil wala talagang pambato ang Marcos family at Romualdez. Sabihin natin talagang may ambisyon si Romualdez na tumakbo. Hindi po siya talaga mananalo eh. Wala siyang kapanapanalo. Kay Risa Hontiveros nga, talo siya eh. Kay Bong Go, kay Bato de la Rosa, baka mag one on one sila, talunin siya ni Bato de la Rosa. <clears throat> Siguro pandaraya na lang ang mga magiging panalo ni Tambaloslos. At kung si uh, Tulfo naman, si Raffy Tulfo, ang makakalaban niya, ay lalong hindi siya mananalo. Okay? Ngayon, kung kukunin naman siya ni Bongbong Marcos bilang pambato sa twenty twenty-eight, papayag ba si Martin? At papayag naman ba si Raffy Tulfo? Kasi pag siya nanalo bilang presidente, eh paano yan? Sunod-sunuran ka na kay, kay Marcos. Presidente ka nga, pero ikaw ba ang masusunod? Eh, sinuportahan ka, eh di siya rin ang mag-a-appoint. Eh, si, si ano rin, si Penguin din ang mag-a-appoint. Ganun ba yun? Anong klaseng presidente ang mga ganun, no? So, Malabo pa. Malabo pa yung mga pambato ng uh, administrasyon. Wala talaga silang pambato. Kaya pilit na lang nilang sisirain ang mga Duterte at ang talagang target nila ay si V P Sara na mapabagsak yung popularity nito para humina ng tunay. At naalala natin, noong panahon ni Noynoy, ang Vice President ay si Binay, di ba? May narinig ako, pinahihirapan din pala si Binay noong panahon ni Aquino sa pagdinig sa budget, sa kanyang proposed budget. So makikita mo yung galawang dilawan dito talaga. Na kapag ikaw, kasi si Binay po, maaga siyang nag-declare na siya ay tatakbo bilang Pangulo. Kaya maraming propaganda ang ginawa sa kanya at yung iba parang totoo. Yun ang mahirap. Yung mahirap, uh, malaki ang pagkakaiba ni Binay at ni V P Sara. Kasi si V P Sara, alam na alam natin na talagang naglilingkod ng tapat. At alam natin na hindi magnanakaw. So magkaiba sila ni Binay. Si Binay kasi, yung mga uh, propaganda na laban sa kanya, ha- halimbawa sabihin natin sampu yan. Halimbawa, tatlo lang ang totoo dyan. Yung pito eh hindi na totoo, pero meron pa rin totoo. Kahit sabihin natin tatlo yan. So malaki pagkakaiba. At yung panggigipit nga sa budget ay para maparalyze si yung, yung Vice President na kanilang makakalaban sa twenty twenty-eight. At ganon din yung ginawa kay Binay. So ganito pala ang gawain talaga ng mga dilawan. Dahil ah, maraming dilawan at si Penguin ay dilawan din pala. Maraming dilawan na nakaupo ngayon. Ganyan na pala talaga ang gawain nila. So talagang ah, gagamitin na ng lahat ng kanilang kapangyarihan para mapabagsak ang mga Duterte. So dahil uh, may pronouncement si V P Sara na yung tatlong Duterte ay tatakbo, pababagsakin na rin nila. <clears throat> So umu-all out war na ang administrasyon at uh, may posible, may posibilidad na magtag magtagumpay sila. Kasi nasa kanila lahat ng power. Okay? Pero sabi nga ng iba, kung ma-impeach si V P Sara, Matatanggal lang siya sa sa kanyang pagiging vice president. Unless kung kakasuhan pa siya para siya ipakulong. At yan ay gagawin talaga. So, yun ang target nila. Yun ang gagawin nila. Ipakukulong nila si V P Sara sa kahit anong paraan para hindi na talaga makatakbo sa pagkapangulo. Yun talaga ang gagawin. Ganon din ang mga Duterte na uh, mag-aama. Kailangan nilang ipakulong yung mga yan para hindi makatakbo sa Senado kung sila nga ay tatakbo. Pero ang mahirap dito, paano nila gagawin yun? Kahit walang ebidensya, kahit maliit ang mahina ang ebidensya, kakatigan ito ng mga judge sa korte, lalo na sa Supreme Court. <clears throat> Mag-aaklas ang taong bayan nito. O di kaya naman eh, mayroong isang susulpot sa mga Duterte na kakandidato kapalit ni, ni V P Sara. <clears throat> Pwede. Diba? Kahit sino. Kahit sino ang mapakulong nila sa mga Duterte, may papalit lang eh. Eh di, pwede na. Basta Duterte. Kahit yung asawa ni Tatay Digong eh. Yung kanyang partner ngayon eh. Pwedeng patakbuhin yun eh. O eh kasi, <clears throat> asawa yun eh. Diba? At kahit sabihin natin walang experience, iboboto pa rin yan. Eh basta tinaas ng kamay ni Tatay Digong, tinaas ng mga Duterte ang kamay nito, iboboto ng mga Duterte supporters yan. So, mapakulong man nila ang mga Duterte, meron pa, meron papalit po dyan para tumakbo bilang pambato. Maraming salamat po sa panonood. See you next time.